So, what's up mga kapanalig? Ayan, andito ako ngayon. Linisin natin si GSX 1000. So, linisin ko yung kanyang kadena, no? Kasi medyo sa tingin ko, kailangan na rin ng rust prevention. Although, napakaganda pa naman. Ayan yung motor, oh. Ayan. Sabi nila, yung kadena ay isa sa pinaka-importante na parte ng motor na kailangan mo laging linisin. So, ngayon, meron tayong time, linisin natin mga kapanalig. Kasi lagi din naman natin siya kasama sa ride. So, magaling na laging nasa kondisyon yung mga kadena natin. Kasi siya yung nagpapadala ng o nag-susupply ng tulin sa ating sasakyan. So, kailangan nakakondisyon kasama yung sprocket. So, ayan o. Balikan natin o. Ayan guys o. So, pakita ko sa inyo kung paano ako maglinis. Ito. Ayan. So, kung anong itatanong niyo, kung anong ginamit ko, gas lang. Gas yung ginamit ko sa paglilinis niya. So, any kind of panlinis naman eh, pwede. Ano, may nabibili naman na iba-ibang mga langis or mga ibang panlinis na pwede nyo gamitin. So ako, nagtipid na tayo. Hindi tipid. Pero sa akin, mas komportable ako. Ayan. Ayan. Kapag gas yung ginagamit natin. So sabi ko, gas na yung gagamitin natin panlinis. And then babanlawan lang uli natin ng tubig to maya-maya. So ito muna. Pinababadan ko muna ng gas. Ayan. Yung chain. Ayan. Para at least hindi siya, madali siya matanggal yung mga dumi. So, yun yung ginawa natin.
So makikita nyo, ayun yung mga naipon na dumi dito sa kadena, no? Ayan, tumutulo siya. At nag-iiba na yung kulay, no? Medyo nagiging silver na uli siya. So minsan, pag titingnan mo, akala mo walang rush pa, no? Pero may mga naipon na deposit na doon sa pagitan ng mga kadena na kailangan mo linisin. So ang ginamit natin ay itong brush na to. Ayan, kind of brush na pwedeng makaalis na, no, ng dumi. At nagsalin din nga pala tayo ng purong kerosene, ano, o gas para siya naman natin gamitin sa pag-spray, ano. Ayan, no, para kita natin, ano, mas madali. Ayan, ini-spray natin. So ini-spray natin siya para at the same time malaglag pa yung mga dumi na nandito sa ating mga kadena, mga kapanalig. So binabadan muna natin siya ng konti kahit na nakalinis na tayo. Ayan, binabaran na muna natin. So sunod natin gagawin dyan, i-spray natin ng tubig. Aalisin natin yung mga kerosene na sobra. At maglalagay tayo dyan ng lubricant para at least mapanatili natin na mas maganda yung mga kadena. Kasi may mga o-ring yan na maliliit na may rubber na kailangan hindi masira, no? So ayan, binabara ko lang ng konting gas. Ayan, makita nyo. Ayan guys. Ayun, oh, dami ng dumi na tanggal, ano? Oh, yung kulay itim na yan. Ayan. Yan. So yung itim na yan, eh, yan yung mga dumi na deposit na nakita natin o nakuha natin doon sa loob ng kadena niya. So ito ngayon, aayusin natin ito para at least malinis siya, malinis na malinis guys. So spray natin ito ng tubig.
So, pagkatapos natin ma-spray ng tubig ito, ano, eh, punasan natin ng basahan, guys. Ito. Punasan natin. Para maalis yung mga natira na alam mo yun, yung mga dumi pa dyan, nakakabit sa kadena. Ayan. Kuskusin natin ang ayos. So pagkatapos, kailangan natin maglagay ng chain lube. Ito yung magiging lubricant, ano, para hindi kalawangin yung ating kadena. So ito, gagamit tayo ngayon ng chain lube. Ito, guys. So, any brand, eh pwede naman. So ito, hindi ko na babanggitin, hindi naman tayo endorser ng brand na to. Itong gagamitin natin na to. So ito yung nandito sa atin ngayon. So ito yung gagamitin natin, guys. So yan, nalagyan natin lahat. Ang gagawin lang natin, hayaan mo muna mag-penetrate yung lubricant sa loob and then punasan natin yung excess. So yun guys, yung chain natin, ano, ganda na niya ngayon, no? Kintab na ulit. Yan, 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 yan. So sa inyo mga kapanalig, ugaliin natin paglilinis ng ating mga kadena para at least tumagal yung buhay ng kadena. Medyo expensive din naman yun, no? Mas mahal kapag nasira pa. So sa inyo po lahat, thank you for always supporting Kapanalig Motorider. And sana po magkita-kita pa tayo sa mga susunod kong ride at sa lahat ng ating mga pupuntahan. Ano po, maraming salamat and sana po may natutunan kayo ngayong araw. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.